Buksan mo sana ang iyong damdamin, pangarap na ika'y mahalin.
Uy, si Jordan Poole!
Ginagawa mo.
Ay,
Babe, isang tingin.
ma'am, bakit maganda ka, ma'am? Nadisturbo ba kita?
Nope.
Ha? Wala. Kasi parang busy-busy ka. Anong ginawa mo, ma'am? Ah. Okay lang ma'am, nakiupo ko dito, ma'am? Ha? Baka magalit ang jowa, ma'am. Ah, may jowa ka na? Ah, wala? Pareha pala tayo.
You serious?
Ma'am, ma'am, may tanong lang ko sa inyo, ma'am. Anong lugar ito, ma'am? Ano? Lapu-Lapu. Taga saan ka?
Taga ano lang, taga dito lang.
Ah, taga dito lang. Kaya pala maraming magandang babae katulad mo. Ah, dito magaganda, maraming babaeng maganda dito. Pero ikaw Pinas maganda. Ah, at saka magandang view dito, ma'am. At saka magandang view dito. Tapos mayroon pang pinakamagandang view. Yung I love you. Okay lang, ma'am. Na, ma, ma, makitabi ako dyan sa sagot, ma'am. Kasi parang, para, ano ba? Walang magagalit nakitabi ako sa'yo, ma'am. Ha? Ang ganda mga mata mo ba? Ha? Parang kapamilyar kita. Parang nakita na kita ba? Yung nakita na kita sa panaginip ko. Ilang taon ka na?
eighteen.
eighteen? Ah, eighteen? Eh, tinadhana pala tayo. Ah. Okay lang makilala sa'yo? Kahit madumi kamay ko, okay lang. Ano pangalan mo? Daisy? Ah, Daisy. At ano po? fourteen. fourteen Daisy. <laughs> Ano, Rajin po, Rajin. Ah, awitan lang kita, ma'am, kasi parang ang bait mo ba? At saka maganda, awit. Okay lang, awitan. May dala ko gitara ba? Ha? Totoo, baka magalit ang jowa mo. Ah, ah, wala kang jowa. Naghanap din ako, ah. <laughs> Agay! Naghanap na ako ng babae ng, ng mag-iisa ba? Awitan ko. Ito lang hanap buhay ko. Kasi wala, wala akong pera eh. Para to sa'yo, ma. Sana magustuhan mong awit to.
Buksan mo sana ang iyong damdamin, pangarap na ika'y mahalin. Asahan mo ang pag-ibig ko, kahit kailan di magbabago, mahal ko. Sa'yo lang iaalay ang aking pagmamahal. Sana'y pakinggan mo ang hiling ng puso ko, na ika'y ibigin ng buong buo. At hayaan mo sana mamahalin kita nang sa habang buhay kang makasama. Ayos lang kanta mo? Ah, masaya ka na? Masaya rin ako nakita kita, be. <laughs> Sana'y pakinggan mo ang hiling ng puso ko, na ako'y ibigin ng buong buo. At hayaan mo sana mamahalin kita nang sa habang buhay kang makasama. Ah, ayos ang kanta mo? Ang mabait mo. Sobra ka mabait. At saka, ang ganun mga mata mo ba? Ha? Yan daw, totoo. Totoo yung mabait. Ma'am, da- dahil binigyan mo kong time, may bigay ko sa'yo, ma'am. Sagot mo. Sagot mo. Nakahanap kasi ako ng, doon sa basura ba? Nakahanap kasi ako ng isang flowers. Or yun. Naman. Um, eh, sana dumating yung hinintay, may hinintay ka, di ba? Wala. Ah, ako pala hinintay mo. <laughs> Paalam, mabaya ko, ma'am. Paalam.
Smile on your face lets me know that you need.
Oh my God!
Ginagawa mo.
Hey, miss. Magandang araw.
Hello. Magandang araw kuya.
Ano, pwede ako magtanong?
Bakit po?
Kasi, uh, saan tong daan pa to? Daan?
Saan?
Patungo ba daan dito?
Ah, dun.
Doon. Anong pangalan doon banda?
Ah, Tab Tuburan.
Ah, Tuburan. Kasi naligaw kasi ako eh.
Ah, <laughs> dito po. Dun yung Tuburan lang.
Ah, kaya nagtanong ako kasi saan daan, daan ba?
Ah.
Nagano ka dito, miss?
Um, I'm not from here, kuya.
Na, parang, parang English ka pa.
Um, I'm on vacation. Yeah, I speak English.
Ah, ano, may ano lang ako kasi, kasi
Oh.
ang hinahanap ko kasi yung, yung pinsan ko ba?
Oh, taga saan siya po?
Hindi ko nakita. May hinintay ka?
Ah, oo.
Ah, hinintay mo jowa mo?
Ay, hindi.
Ah, friends lang.
Friends. My friends.
May jowa ka na?
Yeah, my friends. Oh, wala.
Ah, swerte ka naman. <laughs> Joke. Ano lang, ano natin? Kasi, para, para kayong, yung, yung pinsan ko, yung babae ba?
Oo.
Kagaya ng kaganda mo ba? Maganda. Masingit na mata. Okay lang, okay lang sa'yo, mag, magpinsan na lang tayo.
<laughs> Oo.
Okay lang sa'yo. Eh, so, ibig sabihin, kasin na tayo.
<laughs> Yeah, yeah.
Kasin, wow, kasintahan tayo. Ano, ganito lang para masaya. Ma tapos may hinintay, may hinintay ka, di ba? May dala akong gitara. Kahit hindi pa dumating yung kasama mo, okay lang sa'yo. Harana.
Opo, okay lang.
Okay lang. Walang magagalit. Ito.
Wala magagalit.
Ang ganda mo, miss.
<laughs> Thank you po.
At saka mabait pa. Ganito lang, may, may ano lang ko ha, may handi, eh, mangharana lang ako sa'yo. Kunin saglit, saglit muna. Para to sa'yo. Ang ganda, ang ganda ka. Nahiya ako sa'yo.
Hindi naman po.
It's amazing how you can speak right to my heart without saying a word. You can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't see a thing. Ayos lang.